I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng other person. Mag-proceed muna tayo sa current situation mo sa partner mo. Nakita naman natin may conflict, no? So, ang dating, nag-away siguro kayo. Nag-away, past na, o nag-aaway pa lang. Nasa present. Pero malaki ang chance na separation reading na to. Kasi may nakuha kong clue eh. Niready ko na kasi yung mga clue. Pinag-combine-combine ko na yung mga information. Malaki chance na separation reading to, no contact. Tapos, may isa sa inyo na gusto pang magkaayos. Yung taong to na gusto pang makipag-ayos. Lagi siyang nagre-reminisce ng past. Siguro tumitingin ng mga pictures. Ayan o. Photo album. Gusto niyang makipag-ayos. Miss niya na kasi. Malamang ikaw yon. Mm-hmm. Hindi ko na ano. Autofocus. So, yan. Ganyan yung current situation sa side mo. Kung ganyan yung current situation, let's proceed dito sa other person. Well, dito, kasi separation reading na, di ba? Siya at yung partner niya, mukhang niloloko lang ng partner mo tong other person. Ang dating kasi, pinaplastic lang niya to. Kasi may mask tayo dito, oh. Itong dalawang code, deception codes yan, di ba to? Saka to. Eh, tapos may lock. So, ang dating sa akin, ginagamit niya lang to. May something siya na nakukuha sa taong to. Kaya siya nag-stay. Pero pag nawala na yon, yung kailangan niya dito sa taong to, wala na rin siya. Maglalaho na siyang parang bula. Kaya may robbery o robbery. Kasi parang sinasayang lang niya yung panahon, oras, uh, pera.
ng taong to. So, pwedeng katawan lang gusto niya, pera, o bored lang siya. Kaya ginawa niyang rebound, pwede rin. So, sa madaling salita, hindi siya seryoso. Yung partner mo yon. Okay? Hindi yung other person. Ang tingin ko yung partner mo yon. Sinasayang niya yung oras nitong other person. Wala siyang kaalam-alam na ginagamit lang siya para sa sarili niyang kapakanan. Ngayon, pupunta tayo sa current feelings niya sa'yo. Ay, oo nga, current feelings. Ayaw, lumina. So, okay, magsimula na tayo. Current feelings niya para sa'yo. Feeling niya selosa ka. Bungangera? Yun yung negative. Okay? Bungangera, bungangero. O, masyadong prangka. Masakit magsalita. Yan yung negative. Yung positive naman, ang dating sa akin, kahit ganyan na hindi na kayo nag-uusap, kasi feeling niya ayaw mo na makipag-usap sa kanya, nagki-care pa rin siya sa'yo. Okay? Ngayon, pumunta tayo dito sa other person. Anong current feelings niya para sa kanya? Kung ilalarawan natin yung nangyari kanina, di ba? Ayoko na kasing guluhin eh. Pero kailangan. Ito, robbery. Tapos meron tayong Seven of Swords. Ano siya eh, nag-i-steal, di ba? Parehas lang tong dalawang to. Parehas ang meaning. So, emphasis na ginagamit lang talaga niya tong taong to. Lalo na kung rebound.
Pero again, sinasayang lang niya ang oras nitong other person. Walang kalam-alam yung other person na ginagamit lang siya. Current feelings, nagtagumpay siya sa pang-uuto dito sa other person. Nag-enjoy siya. Nalinlangin, sayangin ang oras, i-gaslight, i-manipulate. Ayun. Nag-enjoy siya na pinapahirapan niya yung buhay ng taong to. Parang narcissist yung <laughs> tao dito. Yung bata mo. O ex. Ex na malamang kasi separated na kayo eh. May clue ako dito eh. Separated na daw kayo. No contact na nga actually. So, ganyan. Nakakaawa nga tong other person sa tinakbo ng reading. Anyways, pumunta tayo sa susunod. Mm. So, sabi dito, may good news na paparating sa iyo tungkol sa work. Alin man dyan? Work, career, finances, o health. Eto. So, sa kabila ng nangyari, kasi di ba separated na kayo ngayon, naging matatag ka. Ito is of emotion. Ano kasi yan eh, reawakening ng feelings. Ang dating kasi sa akin, kung hindi mo susukuan ang taong to, may pag-asa pa na magkabalikan kayo. Dalawa kasi yung pwedeng mangyari dyan actually. Depende sa choice mo. Una, di ba magkakaroon ng reawakening? Magkakabalikan kayo, may chance. Kasi niloloko lang naman niya itong other person. <laughs> Pero ikaw, tatanggapin mo pa ba yung ganyang klaseng tao? Di ba? So again, choice mo yan.
Kasi may chance nga ng reconciliation. Pangalawa, may darating sa buhay mo bago. So, ikaw, mamili ka. Sino gusto mo? Yan bang luma o bago? Anyways, yung mga sinabi ko kaninang dalawang option, kailan kaya mangyayari? Okay, yung dalawang option, again, reconciliation o meeting ng someone new. Kailan kaya mangyayari? September. Release all expectations. So, huwag ka masyado mag-expect. Pakawalan, i-release to eh. I-release mo ang lahat ng expectations. <laughs> Ano ba Tagalogin to? Huwag ka na masyadong mag-expect. Parang ganon. I-release lahat ng inaasahan. Hula. O gustong mangyari. Ito, don't force things. Huwag daw persahin ang mga bagay-bagay. Hayaan na lang na kusang mangyari itong dalawa. Pero yung iba sa inyo mukhang September. Pero dito sa dalawang to, unknown. Hayaan na lang na universe ang magkusang ibigay sa iyo ang, ang pangangailangan mo. So again, tungkol sa reconciliation o tungkol sa someone new. So kung hindi September, ay unknown kung kailan. Pero at least, mangyayari. Yun nga lang, hindi tayo binigyan ng exact date dahil sa dalawang to. Pero ito, September. Who knows? Baka September. Okay? Para sa iba sa inyo. Anyways, ito kasi ang haba ng meaning nito eh. Ang dating kasi sa akin, magte-thank you ka sa universe kasi pinalawak niya ang kaisipan mo tungkol dito sa naging connection mo o sa nangyari sa buhay mo. Kasi parang may good news na paparating. Okay? So again, pwedeng tungkol sa career, pera, kalusugan, o tungkol sa reconciliation, o pag-meet ng someone new.
Anyways, pumunta na tayo sa clue. Bibigay ako ng walong clue, pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Close friend. So, yung iba sa inyo, mukhang ang third party o someone new ay close friend. Kasi apat na yung tao sa kwento na to. Ikaw, partner mo, other person, tapos someone new. So, sabi Sagittarius, letter U, sa whole name, nickname, L, same explanation. Widow. Mm-hmm. Ito na yung clue na separated, oh. Yung sinasabi ko kanina. Naging siyam pala yung clue natin. Magaling kumanta. Ito, rabbit. Number four. nineteen fifty, nineteen twenty-seven, nineteen twenty-nine, nineteen fifty-one, nineteen sixty-three, nineteen seventy-five, nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine. Ito. Number six. nineteen seventy, nineteen twenty-nine, nineteen forty-one, nineteen fifty-three, nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand one. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.